Nagsasagawa ang inyong, ika nga, ang BFAR Bicol Regional Office para ma-train, masanay itong ating mga fisher folk organizations para sa mga post-harvest technologies. Hindi lang yon, pati financial literacy.
Opo, opo.
Ilan po ang nakinabang dito? Ilan po ang nabigyan nyo ng mga pagsasanay na ito sa ating mga fisher folk?
Sige po, ano po. Actually, yan pong ganyang ating programa dito sa Bicol, sa BFAR Bicol, ay patuloy po natin ginagawa yan taon-taon. Sa ngayon taon po ay umaabot na kami doon sa sobra sa 15 trainings na ang nagagawa natin. At yan ay kulang-kulang ano na yan, mga 400 o 500 mga beneficiary na ng member ng association na tinuturuan natin na sa post-harvest, sa mga post-harvest natin at syempre doon sa literacy ng ano, financial literacy. So yan pong ganyang uri ng mga pagsasanay ay yan po ay paghahanda doon sa mga programa na ibinababa ng ating gobyerno, partikular na sa purpose ng ating Pangulo ngayon, yung programa ng ating Pangulo na pataasin yung produksyon. At the same time, siyempre, bigyan ng pagkakataon yung ating mga mangingisda na maitaas naman ang kanilang kabuhayan. So, sa ganitong uri po ng programa ng Bureau, ay pinalalakas po natin yung kakayahan ng ating mga mangingisda, partikular na yung mga kasama sa organisasyon, na sila ay patuloy na makinabang doon sa kanilang hanapbuhay.